Hello everyone! Welcome to my channel. Hello sa inyo. Nandito ako ngayon sa tindahan ko. Habang walang customer, kwento-kwentuhan muna. Yung tindahan ko pala nasa loob lang ng company. Kaya yung mga customer ko, sa loob lang din ng company nagtatrabaho. Nag- nagpapautang pala ako dito, tapos weekly yung bayad nila. Tapos, ipapasa ko agad yun sa office pagkadating ng Saturday. Maniningil ako doon. Doon ko, no, doon ko na kukunin sa office yung pera na ano, mga utang nila. Kaya every Saturday, nagko-compute na ako niyan. Tapos may mga ano sila, may sarili-sariling mga papel. Yung oras ko pala dito sa tindahan, uh, umaga, mga six A M, nandito na ako. Kasi yung ibang mga tao, wala pa silang almusal sa bahay nila. Dito sila mag- mag-almusal, magkakape, or kahit anong pang pwedeng pang-almusal, mga biscuits, ganon. Dito sila nag-almusal. Kaya six A M, andito ako. And then, ano, pagkagabi, kasi may tindera ako, yung pamangkin ko. Siya yung dito. Ah, hanggang ano siya, seven to, seven to six. Kaya pagka-out niya, ako ang papalit. Ah, six to eight naman yung oras ko dito kapag kagabi. Pasensya na maingay kasi naglo-loading sila eh, nagkakarga sila ng mga ano, items sa truck. Ako, waiting lang ako sa mga customer. Kapag nagutom sila, nauhaw, ganun. Ayun, pupunta lang sila sa tindahan. Kaya pala, I mean ano, kaya ganun yung oras ko. Kasi may anak akong pumapasok. Naglilinis din ako sa bahay, kaya yung pamangkin ko yung nandito sa tindahan. Siya yung pinapabantay ko. Ang dami kasing gawain sa bahay. Ako din magluluto. Basta lahat ako. Alam niyo naman, pagka ano, nasa bahay, nanay, ganun, daming gawain, di ba? Hindi naman to kalakihan tindahan ko. Maliit lang to. As in, maliit lang.
Yung pula lang din.
Na?
Yung pula.
May customer. May customer. <laughs> May umutang. Mga ganito pala yung ano nila, papel. Ginaganito ko kasi iwas reklamo. Mas okay na yun sila yung magsusulat kung ano yung kukunin nila guys, para ano, alam nila. Ganito. Kaya iniipon namin to, pinagsama-sama pagdating ng Saturday, and then i-compute. Ganun. Ganun yung gawain. So, ayun lang muna guys. Thank you for watching po. Please like, comment, and subscribe. And then, gusto nyo po, click the notification bell para update kayo sa next videos. Thank you. Bye-bye.